Ayun guys, ang dami ng isda, oh. Ayan, oh. Anong tawag ng isda na yan?
Yellow pin.
Yellow pin daw, oh. Ang ganda. Sariwang sariwa. Wow. Oh, tingnan mo guys, oh. Ito, ang anong tawag nito?
Dorado.
Dorado. Ayan guys, oh.
Dorado.
Sariwang sariwa, galing dagat pa, oh. Ayan. Yung mga pusit. Ayan. Ayan, mga pusit, oh. Napakadami guys. Mm. Oh, yung ka, kakaano lang namin, kakababa lang namin. Kakadaong lang namin. Ito, naghahakot pa ng mga gamit. Ayan. Ayan, dito. Dito muna pag-isahin yung mga gamit. Ayan. Kasi guys, magpipiesta na dito sa amin. Ay, malansa ang kamay ko. Ayan. Ay, baka mabasa yun, ah. Ayan. Okay, hanggang dito na lang guys. Andito na kami sa isla. Kakarating lang namin. Naghahakot pa ng ano, ng, nagdidiskarga sila ng mga gamit, yung mga bagahe. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye.